Kanina pa nagsisimula, oh.
Bagal ang score. Aga kami, may mas nauna pa sa amin, oh. Pasok na yung sapatos. Kailangan makabili na ng sapatos. Kaya nalabas na yung malaki. Pag natapakan, wala na, hiwalay na yung swelas. Aray ko. Hello guys, kami maglalaro ng basketball. Oo. Ito na yun. Ay, gate. Wala tayong gate. Dali mo yun sa'yo. Wala kasi akong susi ng gate sa baba.
Ito ang aming habit tuwing laging Friday pag lang overtime. At tayo umiidad na. Yan, nakita nakapanjama ako guys. Kasi medyo winter na dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Walang Bengali market ngayon dito, maaring nasa kabila. Ayun isang kasama namin. Ayan ang Bengali market nagkalat. O, tingnan niyo guys ang basura oh.
Ginawa pala.
Panjama ako.
Susunod?
Ay. Walang nagtitinda. Malamang doon nagtitinda niyan sa dulo. Malamig, malamig.
Uy, buti hindi ako nag... Ay!
Malakas ang hangin.
Abot na alas 9 ito.
Tara.
Tara. Manok.
<laughs> Ay, boy. Mama. Ay, naghuhuli oh. Ah, doon yun oh. Si Kabayan naghihintay ng mga buhay ng manok.
Ayun. Yung naghuhulihan eh.
Yung nagkakahulihan sa Modon. Mga bagong bukas sa tindahan dito. Kung gusto mo ng parusa. Hari ng walang humpay na luto. Dapat alas 6 oh. Walang tao yan.
Hapon yan mga yan.
Matakaw maglaro eh. Ayan. Malamig na dito sa New Zealand. Bagong tayong bansa New Zealand with kulugor pa. Hindi live. Wala tayong load. Wala bang load?
Baka wala naglalaro yun.
Ayan. Ah! Grabe, lamig. Marunong tayo yung oras, dapat may sikat na muna sana.
So ayun na aming service. Oh, grabe. Walking distance lang naman ang aming basketball court dito. Lakarin mo siguro mga 5 minutes. Uy, ang lamig, grabe. Ayan, ayan. Ayan ang mga bilya dito. Ang mga bilya dito ay kulay alikabok. So alam nyo naman, pag nag-sandstorm dito, talagang sandstorm. Wow, grabe. Lamig. Unang linggo pa lang ng winter dito sa Saudi. Ang masaklap dito, mahangin. Mahangin ang kan dito ngayon. Okay lang sana kung walang hangin. Ang ibang company ay may pasok. Sana all.
Hello! Ano, ano, ano?
Metal post. Pang kanto, pang company oh. Laking metal.
Tropa!
Yung pa isang kasama. One day in the year of the fox. Time remember.
Lahat pala naka-sweater ka, ganun din sa kanya, oh.
One long sleeve. Sadyang winter na talaga eh. Mahangin pa.
Ayan mo ano. Arm cover dapat.
Arm cover dapat. Dami oh.
Arm cover.
Tingin sa kaliwat kanan. Baka may umaharurot na bike.
Bike pala makatago sa'yo.
<laughs> May umaharurot na bike. Makikita nyo na nag-umpisa na agad.
Ginaw, dapat pala, ano ako, nagkumot.
Ah, wala ko si Topper. Maaga tayo, may mas maaga para sa atin.
Nag-iisa na naman si Kuya Roy, oh.
Bagal ang score. Aga kami, may mas nauna pa sa amin, oh. Na naman. 5 real, 5 real yan.
Pag-ibol na, tara.
Tara na, kami na.